Magandang magandang araw po, minamahal ng mga magulang at kapatid sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan po ng salita niya, ang Biblia. So ngayon po pag-usapan po natin ay patungkol naman sa isang paksa na sana po dalangin po natin makatulong po sa mga kababayan po nating Muslim sa lahat ng panig ng mundo. Paminsan-minsan po, tumatalakay tayo dito ng mga topic, ano po, para sa kapakanan ng mga Muslim. Dahil po sa kanilang relihiyon, bawal po ang mag-question, ano po. So kung may gusto silang maintindihan, gusto silang malaman, hindi nakalagay sa Quran nila, hindi lang pwedeng tanong sa kanilang mga imam, ano po. Kundi, sila po ay mati-death penalty. Yun. So tayo po ay nagmi-minister sa lahat po ng tao, hindi lang po sa mga hindi naman mananampalataya sa iba't ibang mga sekta at relihiyon, ano po, kundi sa lahat. Kaya pinanganak po lahat tayo sa mundo na to na wala sa tamang pakipagrelasyon sa Diyos. Okay, so ang pag-usapan po natin ay tungkol po sa abrogation. So, ano ang abrogation sa Islam? So, kung matagal na po kayong mga nanonood po, no, sa channel na to, napanood niyo siguro yung aking episode dito tungkol sa iba't ibang mga doktrina ng Islam. So, isa na nga po doon yung tinatawag na abrogation na sa simpleng pananalita, ang ibig na sabihin, pag may nabasa tayo sa Quran, no, na parang conflicting, no, pag sinabi niyo na ay abrogated, ibig sabihin, napalitan ang lumang kapahayagan ni Allah ng bagong kapahayagan niya. Yun lang po ibig sabihin ng abrogation, no? So, halimbawa na lang po yung verse na let there be no compulsion in religion sa Surah 2, 256. Yun daw po ay napalitan na po daw ng 15 mga talata sa Quran na kabaligtaran nun ang sinasabi. Okay, so tingnan po natin ang unang sura.
Ano po? Tungkol po sa pinag-uusapan natin ngayon na abrogation. Ang sinasabi po ng Sura 6:115. The words of the Lord are perfect in truth and justice, and there is none who can change His words. He both heareth and knoweth. So, sinasabi? Wala daw pwedeng magbago ng salita niya. Ano po? So, tignan pa natin ang iba namang mga sura. Okay, Sura 6:3. None can change the words of God. So, wala daw pwedeng magbago sa mga salita ng Diyos. So, ano po po? Nakalagay po sa Sura 10:64. There is no changing the words of God. That is the mighty triumph. Sabi, wala po daw pagbabago na pwedeng gawin sa salita ng Diyos. Yan po ang makapangyarihang tagumpay. Ano po? So, ano po po nakalagay po sa Quran tungkol sa ang salita ng Diyos hindi pwedeng baguhin. And recite what has been revealed to you of the book of the Lord. There is none who can alter His words, and you shall not find any refuge besides Him. Wow. So, ano naman daw? Walang pwedeng magbago ng kanyang salita. Ano po? Yan po yung nasa Sura 18:27. So, ganun po man po, tingnan naman natin yung ibang mga sinasabi ng Quran, ano mo, sa ibang mga sitas. Dito po sa Sura 206, For whatever verse we abrogate and cast into oblivion, we bring a better or the like of it. Knowest thou not that God is powerful over everything? So, ano sinasabi naman dito? Kung meron man daw silang binabago o pinapalitan at minawalang walang bisa na salita ng Diyos sa Quran, pinapalitan daw po nila ng mas mainam, ano po? O kagaya nito. Dahil daw ang Diyos po nila, hindi daw po ba alam ng mga kasamahan nila na makapangyarihan sa lahat. So, tingnan naman po natin, no, yung taliwas po sa kanilang, o contradictory sa kanilang sinasabi na walang makapagbago ng salita ni Allah. Ito po, tingnan po natin nakalagay po naman sa Sura 16:101.
Ang sabi po dito, and when we exchange a verse in place of another verse, and God knows very well what He is sending down, they say, thou art a mere forger. Nay, but the most of them have no knowledge. Yun. So, yun daw po mga binago po ay hindi daw dahil dinadaya, ano po, o nag-iimbento, kundi mas maalam daw po sila. Ano po? Okay, so, narito po ang komentaryo po ni Ibn Kathir sa Sura 27. Ano po? Ito po ay galing po sa akda po na Tafsir Ibn Kathir, Abridged Volume 6. Ang title po ng libro po niya, Surat Al-Isra, verse 39 to the end of Surat Al-Muminun. Okay. So pinaikli po ng isang grupo ng mga scholar sa ilalim po ng supervision ni Sheikh Shifuir Rahman Al-Mubarakpuri, Jerusalem Publishers, ang nag-distribute po, Riyadh, Houston, New York, Lahore, first edition, July, year 2000. Diba? So, ang utos po, na bigkasin po ang Quran o i-recite ang Quran at matyagang samahan, ano po, ang mga mananampalataya. Inutos po daw ni Allah ang mensahero niya. Inutusan daw po ni Allah ang mensahero niya, sorry, na i-recite ang Quran at ipaalam ang kahulugan nito sa mga tao. Ang sabi po, none can change His word, meaning no one can alter them, distort them, or misinterpret them. Yan po ay nasa pahina 142. Nag-comment po si Muhammad Asad sa talatang ito, sabi po niya, according to Razi, it is on this passage, among others, that the great Quran commentator Abu Muslim Al-Isfahani, based his rejection of the so-called doctrine of abrogation discussed in my note 87 on 2:106. Ano po? So, yan po yung mabasa nyo rin sa Asad Message of the Quran, R. Al-Andalus Limited Free Library Ramp, Gibraltar, Reprint 1993, page 443. Okay, FN 35 sa online edition naman. Sinasaad po sa Sura 10:64, ang katunayan na hindi maaring baguhin ang Quran. O bakit po hindi maaring sumabay sa makabagong panahon ang Quran? Bakit po? No, kasi sinasabi nila, kailangan daw mag-adjust, ano po, mag-adapt sa makabago, sa mga changing times ang Quran, sabi ng mga iba. Sinasabi po ng Quran na walang pagbabago sa salita ng Diyos. Ano po? Yan po ay mababasa nyo sa isang online source, G.F. Haddad, Frequent Question about Islam and Muslim and Religion. Sorry. Sa footnote, ginamit po ng manunulat ang talata, "Those who believe and guarded against evil, they shall have good news in this world's life, and in the afterlife there is no changing of the words of Allah. That is the mighty achievement." Yun. So, kaibang version naman ng binasa ko kanina, no po? Okay, so, Surah Yunus 10 verses 63-64. Okay. So, kitang-kita po ang problema po dito. Sa isang banda po, maliwanag na nakasaad sa Sura, yan po sa mga sumusunod na Sura na yan, na walang pwedeng magbago ng salita ng Diyos. Nasuportado po ng mga paliwanag ng mga komentarista na nabanggit po natin kanina. At sa kabilang banda naman, pinalitan ng Diyos ang isang talata na iba. Yan po yung mabasa niyo sa mga sura naman po na nakalista po dyan. At ito po'y ginagawa po niya sa pamamagitan ng mga mensahero niya gaya ni Jesus. Binago ang ilang patakaran na binigay kay Moises. Ano po? Kagaya daw ng ginawa ng Panginoong Jesus, parang hindi naman pinalitan, kundi parang inamplify o mas pinaliwanag ng mabuti yung sinabi ni Moises. At ginawa daw po ng Diyos gaya ng ginawa po ni Muhammad po, na nagbigay ng mga patakaran na kakaiba sa binigay kay Moises at ni Jesus. So pakinggan po natin sinasabi ni Muhammad Asad sa footnote 87 ng Sura 2, 106.
So, pasensya na po kayo, wala po akong Tagalog nitong mga akda po nila. Ito po nakalagay. Lalagay po lahat po dyan sa screen, ano po? The principle laid down in this passage relating to the supersession of the biblical dispensation by that of the Quran has given rise to an erroneous interpretation by many Muslim theologians. The word ayah, or message, occurring in this context is also used to denote a verse of the Quran because every one of these verses contain a message. Taking this restricted meaning of the term ayah, some scholars conclude from the above passage that certain verses of the Quran have been abrogated by God's command before the revelation of the Quran was completed. Apart from the fancifulness of this assertion, which calls to mind the image of a human author correcting, on second thought, the proofs of his manuscript, deleting one passage and replacing it with another, there does not exist a single reliable tradition to the effect that the Prophet ever declared a verse of the Quran to have been abrogated. At the root of the so-called doctrine of abrogation may lie the inability of some early commentators to reconcile one Quranic passage with another, a difficulty which was overcome by declaring that one of the verses in question had been abrogated. This arbitrary procedure explains also why there is no unanimity whatsoever among the upholders of the doctrine of abrogation as to which and how many Quran verses have been affected by it, and therefore as to whether this alleged abrogation implies a total elimination of the verse from the context of the Quran, or only a cancellation of the specific ordinance or statement contained in it. In short, the doctrine of abrogation has no basis in historical fact and must be rejected. Yun. So, hindi daw po sila naniniwala, no, sa doktrina ng abrogation. Yan po ang sinabi ni Asad. So, sa online edition, mababasa niyo po yan sa Asad, Message of the Quran, Dar al-Andalus Limited 3 Library Ramp, Gibraltar, reprint 1993, pages 22 to 23, number A7, online edition, bold and capital emphasis, ours.
So, pinoint out po ni Asad na indikasyon po ng kahinaan at imperfection ng tao ang abrogation. So, hindi sila po naniniwala sa abrogation, ibang mga Muslim. Isa pa pong Muslim, si Maulana Muhammad Ali ng sekta ng Ahmadiyya, tinakwil po ang doktrina ng abrogation na nilalabag nito ang pag-angkin na walang mali at di pagkakatugma sa Quran. Pero inamin din po niya na kaya nagkakaroon po ng konsepto na ito ng abrogation ng Islam ay dahilan po sa mga nabasa po silang conflicting po sa isa't isa na hindi po nila maipaliwanag ng maayos. Yun. So sabi po dito, nung binanggit ko kanina, si Maulana Muhammad Ali, the principle on which the theory of abrogation is based is unacceptable, being contrary to the clear teachings of the Quran. A verse is considered to be abrogated when the two cannot be reconciled with each other. In other words, when they appear to contradict each other, but the Quran destroys this foundation when it declares that no part of it is at variance with each other. Will they not then meditate on the Quran? And if it were from any other than Allah, they would have found in it many discrepancies. Surah 4:82. It was due to lack of meditation that one verse was thought to be at variance with another, and hence it is that in almost all cases where abrogation has been upheld by one person, there has been another who, being able to reconcile the two, has repudiated the alleged abrogation. Yan po yung nakalagay po sa Ali, The Religion of Islam, The Ahmadiyya Anjuman Ishaat Islam, Lahore, USA, 8th edition, 2005, page 32, bold and italic, emphasis ours. So itong matapat po na pag-amin ni Ali, nagpapakita na ginagamit ang Muslim abrogation dahil hindi nila ma-reconcile po ang mga mali sa Quran. Konvenyente pong paraan para malusutan nila ang mga di pagkakatugma ng mga nakasulat sa Quran, ang abrogation. Yun. So marami po kayo makita mga ganun sa Quran po, na sinasabi na lang na-abrogate na. Halimbawa na lang po yung sinabi ko kanina na let there be no compulsion in religion, ito po yung na-abrogate na. Ano po? So sila mismo po ay hindi po nagkakatugma sa mga pahayag po nila. Ano po?
So kung may nakita ko yung paliwanag na sinabi na abrogated, dyan na po lumalabas yung sarili nilang kasulatan na lalabuhan sila. Tama po? So sa Biblia po, wala pa tayong makikita ganito na kung saan binago ng Diyos yung pahayag niya dahil yung luma hindi na okay. Ano po? So maliwanag po na merong Old and New Testament, no, para sa mga Kristiyano. So hindi po ibig sabihin lahat po ng Old Testament basura na. Kundi si Jesus Christ ang dumating para tuparin ang Old Testament. Siya po ang realidad o sustansya o substance ng anino ng Old Testament. So wala pong binabago po. Ito po ay ang mga nakalagay po sa Old Testament kasi simbolo eh. Simbolo ng darating na katotohanan na si Jesu Kristo. So, makita po natin na hindi po salita ng Diyos ang Quran. Ano po? Na wala pong malinaw na kapahayagan ang sinasabi nilang Diyos nila. Dahil puro mga sala-salabat, salu-salungat, yung mga nakasulat dito, ano po? So, kung matagal na kayo nanonood ng channel na to, napanood nyo na yung mga unang mga ginawa kong video na tumalakay po sa mga contradictions. Ano po? Sa mga contradiction ng Quran. At kayo po, kung kayo ay naniniwala sa Quran o kaya sumasamba kayo kay Allah, pero hindi kayo masatisfy, ano po, yung mga tanong nyo sa buhay. Yung pangangailangan ninyo sa tunay na Diyos, ano po, hindi po kayong talaga magkakaroon ng katugunan dyan. Kasi yan po ay kasinungalingan. Tama po? Ang katotohanan po ay si Kristo. Siya po ang dumating na pinadala ng Ama para tubusin tayo sa kasalanan. Isa lang po ang tunay na Diyos. Hindi po pwedeng marami ang Diyos sa universe. Isa lang. So, kung pagtatapatin niyo po yung mga sinasabing mga Diyos-Diyosan at ang tunay na Diyos, kailangan pumili po tayo. Ano po? Eksaminin natin ang mga ebidensya na pinipresenta po ng bawat isang relihiyon. At wala po tayong makikitang inconsistency sa Diyos na buhay. Sa isa at tunay na Diyos, ang Diyos ni Abraham, Isaac at ni Jacob, ang gumawa ng langit at lupa. Ano po? So, gusto niyo pong makilala siya, Kailangan muna po natin dumaan kay Jesucristo na siyang tagapamagitan. Kasi siya po ang tumubos sa ating mga kasalanan. Ano po? Yun. So, magsisi po tayo. Lahat po tayo nakakagawa ng kasalanan. Lahat po tayo sinilang sa mundo na ito na makasalanan. Kailangan po natin magpakumbaba sa Diyos at tanggapin si Panginoon Jesucristo bilang po sarili natin Panginoon tagapagligtas. Hindi po tayo maliligtas ng relihiyon, hindi tayo maliligtas ng sekta. Kailangan po natin tamang relasyon sa Diyos sa magitan ni Jesucristo. Sumunod po kayo sa panalangin na to at makilala po natin ang Diyos. Lord God, maraming salamat, Panginoon, sa salita niyo na narinig ko, Panginoon, sa araw na to. Ang natutunan ko, Panginoon, sa mali, Panginoon, na isang relihiyon. Lord God, na ang salita niyo po, ang Biblia, ay perfect, Lord God. Walang makikitang pagkakamali rito. Dahil iniingatan niyo po ito, pinipreserve niyo po ito, dahil ito po ay katotohanan. Panginoon, inaamin ko po na ako nagkasala sa inyong harapan. Nagawa ko ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa inyo. Nakapagsalita po ako at nakapag-isip ng mga bagay na marurumi, Panginoon. Mga nakakasakit sa aking kapwa. Patawad, O Diyos. Linisin niyo po ako ng banal na dugo ni Jesus. At Panginoon Jesucristo, pumasok po kayo sa pintuan ng aking puso. Kayo na pong maghari sa aking buhay, Panginoon. Ginagawa ko po kayong sarili kong tagapagligtas at Panginoon. Simula sa araw na ito, Panginoon, kayo na po magpatakbo ng aking buhay. Kayo na po maghari, Panginoon Jesucristo. At ako ay maglilingkod sa inyo at mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. At Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Banal na Espiritu upang maintindihan ko po ang salita ng Diyos, ang Biblia. Maisapamuhay ko po ito at maging matagumpay ako sa mga lalang ng dyablo at sa mga tukso. Maraming salamat, Panginoon, sa kaligtasan ng aking kaluluwa. Sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan, Panginoon, sa buhay na walang hanggan, ay pinagkakaloob niyo po sa akin, Panginoon. Thank you, Lord, sa pagmamahal niyo at sa lahat po ng ginawa niyo at binibigay niyo po sa akin, Panginoon. Ito aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, kung kayo nanalangin yan, magsaya po kayo, matuwa kayo dahil napatawad na ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo. Umpisa po yan ng napakagandang relasyon sa ating Panginoon Diyos, ang Diyos na buhay, ang Diyos ni Abraham, Isaac at ni Jacob. Para lumago po kayo, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo sa Gospel of John, kilalanin niyo Panginoon Jesucristo. At pwede niyo pong magbasa simula doon sa chapter na yon, na chapter 1 ng John.
At maghanap kayo ng church na kung saan po ang salita ng Diyos ang pinapangaral, hindi po tradisyon ng simbahan, doktrina ng mundo, filosofiya ng mundo, ano po. At sa mga tao po, malaya magbasa ng Bible. At maghanap kayo ng church na kung saan po ang salita ng Diyos ang tinuturo, walang dagdag, walang bawas, ano po. Mula Genesis hanggang Revelation. At sa sumunod po, maghanap kayo ng church na kung saan po ang isa lang ang tinataas na pangalan. Hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan po ni Pope Francis, hindi pangalan ng founder o pastor. Ginagawa ang sarili niya anak ng Diyos. Hindi rin po pangalan ng sekta at relihiyon dahil wala pong relihiyon makapagligtas po sa atin. Kundi ang pangalan tinataas ay kay Jesucristo, dahil siya lang po ang tanging daan patungo sa Diyos. Sa maghanap tayo ng church kung saan po ang Banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan, binabagong buhay ng mananampalataya at tinutulungan ng mga tao, ano po, binabagong buhay at tumutulong sa pagsamba. So kung meron kayong mga comment, suggestion, feedback, sulat niyo lang po sa akin. O kaya mag-email po kayo, o sulat niyo po dyan sa baba, ano po. At huwag niyo pong kakalimutan din ang makipag-usap sa Diyos ang galing sa puso natin. Ang ibig sabihin po ng prayer ay pakipag-usap lang po sa Diyos. Hindi na po natin kailangan ng rosaryo, ng imahen at rebulto, dahil ang Diyos po ay buhay. Ano po? Siya po ay nakikinig sa panalangin at sumasagot. At kung kayo kanina kasabay sa panalangin ng pagsisisi at pagtitiwala sa Panginoon, pagsabi niyo po, ikalat niyo sa mga kapitbahay niyo na Kristiyano na kayo, napatawad ng mga kasalanan niyo, at papunta na kayo sa langit. At kung kayo naman po ay hinihipo ng Panginoon tumulong sa ministry na to, maging supporter, maging kaisa sa pagliligtas ng kaluluwa ng mga tao, welcome po inyong tulong na panalangin, na tulong na pinansyal. At kung yung mga kapitbahay po ninyo may mga tanong sa puso nila na hindi po masagot, ano po, napipilitang manood kay Eli Soriano, na pinapaikot lang sila, dinadala sa panibagong sekta. Pagsabi po ninyo na meron pong channel sa YouTube na sasagot po ng panalangin ng kanilang mga tanong, ano po, yung mga minimithi nila sana na masagot, ano po, ng mga tanong ayon sa salita ng Diyos. So hanggang susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos ko lahat ng papuri, at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.